Pabili. Pabili na ng, ng bomba.
Ilan?
Isa lang.
May palaman?
Yes. Sabi ko pa. Sabi nagbablog tayo din.
Oh, walang signal?
Oo, oh, nawala signal.
Oh, wala nga. Maulan.
Nawala. Ano? Wala kasi signal siya. Oh. Ayan. Tayo ba wala signal ay. Aray, aray, aray. Lamok.
Pala.
Good morning everyone. So, merienda muna tayo pag may time. Ayan. Nagmemerenda tayo mga dalo.
Pati yan.
Ayan o.
Mga bat na naman.
forty-two thousand na mga idol. forty-two thousand na. Oh, nagmemerenda tayo ng bomba. Sa ano, lumabas muna tayo.
Sana mabuo na. Ano pala?
forty-two thousand, ma- mangangalahati na mga idol.
Nag-ani ka rin. Nag-ani ka na.
Malapit na mag fifty thousand.
Ina, ini, ah, inan. Ina, ina, sa kay galing.
May meron tayong bomba. Ako yata yung tatanggap ng silver play button na hindi monetize mga idol. So ang bilis na bumibilis kasi yung bulusok ng subscriber. Siguro sa sa short video ko. Kaya bumibilis ang subscriber ko. Ah. So nasa daan kasi ako. Nagmemerenda tayo ng bomba. Peanut mga idol oh.
Nandito na si Maring Inda, wala pala doon.
Peanut.
Kaya na dumaan.
Mm.
Upload tayo ng short video. Kasi yun ang nakatulong. Yung short video ang nakatulong sa paglaki ng subscriber. Ayan. Ayan, bomba mga idol, bomba. Ayan. Mga five minutes. Ayos na yung five minutes ang duration ng video. So dapat pala vertical, horizontal ang ginawa kong pagbibideo mga idol, yung horizontal. Kasi vertical ito. Vertical yung nagawa kong video. Pa-vertical siya. Um. So saktuhin ko ng five minutes. Um. At ay gawang gawa ng short video eh yung long video naman um four minutes twenty-seven seconds. Um. So magpa five minutes na. forty-two K. Biglang, biglang bumilis ang laki ng subscriber mga dol. Salamat, salamat sa sumusuporta sa aking video mga dol. Sige, hanggang dito na mga dol. Thanks for watching.